Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Dito naman po tayo upang kumuha po tayo ng balot doon sa site Paliparan. Para po sa ating pang-araw-araw na panghanap buhay ay kailangan natin pong kumita para po sa ating pamilya. Ayan, punta po ako sa site. Po, lakad muna po tayo dito, papunta po sa ating sasakyan at tricycle. Ayan, bago ang lahat po, shoutout po sa ating mga kaibigan dyan sa Phase 2. Kay Boss Loloy at kay Arnel Labiga, shout out po sa inyong lahat yan, sa mga taga Phase 2. Ganon din po sa ating mga kaibigan dyan, kay Jansel Blanco, shout out. At sa lahat po na sumusubaybay ng aking YouTube channel, thank you very much po sa inyong lahat. At dito muna po tayo at pupunta tayo sa Paliparan. Po, kukuha po ako ng balot na kung saan po ay paninda naming gabi-gabi. At diyan po kami kumukuha ng aming pangkain pang araw-araw. Shoutout po sa ating kaibigan kay Boss JR Alvarez. Ayan, ang ating kasamahan sa Ballers. Ayan, punta po tayo sa site para po sa panghanap buhay nating araw-araw dahil talaga namang napakainit po ng panahon ngayon. At sa sobrang init po, nagpahinga muna po ako sa construction. Kaya balik po tayo sa pagiging balot vendors natin. Yan, malapit na po tayo dun sa sasakyan tricycle. Yan po, sakay na po tayo. Papunta na po tayo dun sa ating pupuntahan na kung saan po ay ating pagkukuhaan ng paninda sa Paliparan site. Ayan. Ayan. Malapit na po tayo sa ating pasaan. Ayan, dito na po tayo sa ating. Thank you po. Thank you.
Punta po tayo doon. Papunta na po tayo sa... Good morning, madam. Pakuha tayong balot. Yan, dito po na po kami sa pwesto dito sa kung saan ay pinagkukuhaan po namin ng balot. At yan po ang kanilang mga tindang balot na kung saan po ay dito po kami bumibili.
Isang box, kuya.
Oo.
Yung ka umido, maganda siya.
Bye. Kuha po tayo ng pugo. Pandagdag sa ating pangsabit.
Maganda yan, kasing ganda mo yan.
Ito, medium. Small. Ito lang yung ano mo, di ba?
10.
Ito. Ito lang to, ito.
Wala din.
Ito lang to.
20.
Ulit.
Ito.
Ano ba yan?
Ito medium to eh. Oh, tingnan mo.
Iyan, ano yan? Large yan ah. Ito.
Kaya large nga.
Yan, 50 pieces na pugo ang ating kinuha, 50 pieces na pugo. Ayan po mga idol, oh, tapos na po tayong bumili ng itlog. Itlog ng pugo, balot Pinoy at chicharon. Pansabit natin, pandagdag. Ayan. Shoutout po sa ating mga kababayan. Uwi na po tayo, uwi na. Mga idol, pauwi na po tayo. Ating chicharon. Ayan po, thank you Lord po at nakauwi po ako ng isang matiwasay dito sa aming bahay na kung saan po nangungupahan kami. Ayan po, bali 18 balot po ang aming paninda. At mayroon po tayong chicharon. Ayan, nakauwi na po kami dito sa aming magulo pa pong bahay. Ayan oh. Thank you very much po sa lahat ng sumusubaybay po ng aking YouTube channel. Ganun din po ang nagla-like, nag-share at pagsusubscribe po. Muli po ang pasalamat ko ng taos puso sa inyong lahat. God bless you all. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.